Meron na rin namang photo etong si Alice Guo at si Marcos Jr. At yun nga, itinanggi ni Marcos Jr. na kuno ay, or President Marcos Jr. na kuno ay magkakilala sila. Oh, siguro wala talagang problema ano, sa picture lang. Wala tayong nakikitang problema dyan. Totoo. Malay nga natin, idolo nito si Alice Guo or nag-attempt na humingi ng tulong para sa kanyang kandidatura kay President Marcos Jr. Etong si Alice Guo. Posible yon, di ba? Pero yung statement na itong si, or netong mayor na ito ng Bamban, na kuno ay tinulungan siya ni Digong, yun na. Yun na yun. Ayan, tinulungan. Minsan kasi yung mga katulad nila, pag tinulungan, meron talagang kapalit. So pag-usapan natin, ano nga po ba ang kapalit na itong pagtulong na ng si Digong nga sa isang ito na Chinese, totoong Chinese, walang dugong Pinoy, pero nanalong mayor ng Bamban, Tarlac. Ano po yung kapalit kaya? Meron ba kayo naiisip na kapalit? Ako meron. O, di ba? So ito po ay kumakalat ngayon sa social media. Nako, napakabusisi. Madaling halungkatin ngayon dahil nga sa technology ay napakagaling talaga ng mga kababayan natin. So eto, tinulungan din po ako, ang sabi, tinulungan din po ako ng previous administration. Ang tinutukoy ay administrasyon ni Digong. At balikan lang natin kung ano yung sinabi ko. Ano ba kasi ang kapalit? 'Di ba? Sabi ni Baste Duterte, wala daw utang na loob etong si Bong Go dahil tinulungan daw siya ng mga Dabawenyo para manalo. So parang ganun din. Ano ho? Sigurado tayo nag-expect ng kapalit etong si Digong at meron talaga siguradong kapalit yan. Ano kaya yon? Anyway, dito sa picture na ito, former President Rodrigo Duterte appeared on Secretary Bong Go's social media account amid video circulating on TikTok claiming that he had already died. Ah? Ano daw? Anyway, so ito yon. A photo naman of former President Rodrigo Duterte with Bamban Mayor Alice Guo circulating online. So yon. Abay, talagang nagtungo pa. Kung ikukumpara natin yung picture ni Marcos Jr. or President Marcos Jr. with Alice Guo, abay, mas matindi to. Dahil kung titingnan niyo po, ay talagang mukhang may mga alipores na dala etong si Alice Guo. At kuno nga, etong pagtitipon or etong picture na ito ay kinuhanan sa mismong bahay ni Digong sa Davao City. O di ba? Mas malalim yung posibleng ugnayan etong mga Duterte. Dito nga sa Peking Mayor na ito, dito nga sa reyna ng kung ano man, maraming naglabas ang mga balita tungkol sa kanya lately. Posible daw na ito ay miyembro ng isang criminal group. Okay.
Posible ba? Aba, hindi talaga malayo. Ako'y naniniwala din dyan. So ano ang kaugnayan ni Digong dito sa isang ito? Ano ang kaugnayan ng mga Duterte dito sa mayor na ito ng Bamban, Tarlac na napakayaman? Kahit ang unang claim niya kuno ay babuyan business ang meron sila. 'Di ba? Napaka-ironic talaga. So kayo na po ang humusga kung ano nga ba ang naging kapalit ng pagtulong nitong si Digong sa kandidatura na si Alice Guo. Good luck!